Hello po. Sobrang init nga po, kaya naligo na po ako. Ito na, magtra-transition na ako. Isang higa mo lang, tapos ka na magbihis. Ang atake ko dyan ay walang alam sa camera. Kaso nabuking nga po pala tayo. Kasi tong kapatid ko, yung ako nga po tong ipit ko. In case na mainit na, mag-iipit na ako ng buhok. Nagpunta na nga po pala ako sa aking kwarto para magsuklay. Tapos nakita ko tong mga hmm, tutupian. Mag-transition na tayo sa pagsusuklay para mabilis naman talaga. Bibilisan ko na nga to. Yung kapatid ko, nauna na. Ang pangalan nga po pala ng kapatid ko ay Bryce. Mag-i-start na nga po pala ako magtupi. Sinetap ko muna yung camera. Paranas ko rin sa kapatid ko mag-voice over. Ayaw-ayaw pa nga po siya. Pahiya-hiya atake niya, girl. Ay, hindi. Lalaki pala siya. Wala. Hindi siya nakapag-voice over. Nakakita ng chocolate. Ang dami na naman nating dakdak. Ang dami na nating natupi. Ito na naman ako, nagbalik sa pagsusuklay. Huwag niyo na nga rinigin si Batang Madaldal. Batang Madaldal two. Kung may Batang Madaldal one, <laughs> may Batang Madaldal two. Ayan, patuloy pa rin ako sa pagsusuklay. Para humaba yung video. Walang maingay. O yan, tuloy muna yang pagtutupi nyo. Wait lang, wait lang. Babalik lang ako sa kwarto isa. Kunin ko yung charger ko. Low bat tong pinag-video ko. Ayan, sasaksak ko muna kayo ha. Okay na. Fast forward, tapos na nga po pala kaming magtupi. Nagbabalik na nga po pala kami ng mga damit. Pasensya na akong maingay. Nasa sala kasi ako nag-voice over. Ayan. Siyempre, hindi naman halata sa mukha kong pagod ako dyan. Bugs, nag-set up na nga po pala ako sa sala nang mahihigaan ko. Kung saan nga po pala ako nag-set up, doon rin ako nag-edit ngayon. Kaya maingay malala. Bukas na ulit, babush!